Bilang isang matagal ng kawani ng gobyerno na ngayoy senior citizen at umaasa rin sa pensiyon ng Government Service Insurance System, malinaw ang pananaw ko, ang tiwala ng kapwa pensyonado ay nabubuo sa tumpak at tapat na impormasyon. Kaya ngayong buwan ng Agosto, diretsyong paliwanag ang ibibigay ko, kung kailan inaasahang papasok ang buo ninyong buwanang pensiyon, ano ang dapat asahan sa mga bonus, at ano-ano ang mga bagong patakarang may epekto sa atin. Una sa lahat, ang regular na schedule ng Government Service Insurance System para sa pagpasok ng pensiyon ay ang ikawalong araw ng bawat buwan sa pamamagitan ng e-crediting, diretso sa inyong UMID o e-card linked bank account. Ito ang patakarang ipinatupad pa mula noong baguhin ng ahensya ang schedule mula sa unang banking day patungong ikawalong araw ng buwan, para mas marami ang makakuha sa tamang oras. Kapag ang ikawalong araw ay natapat sa holiday o weekend, inaayos ng ahensya ang petsa upang hindi maantala ang pagkuha ng pensiyon, na ilang ulit na rin nilang ginawa sa mga nakaraang buwan kapag may malaking holiday. Ang pinakabagong halimbawa, noong buwan ng Hunyo taon 2025, inianunsyo ng ahensya na ipapasok ang pensiyon ng mas maaga, ika-6 ng Hunyo, imbes na regular na ikawalong araw, dahil sa holiday. Samantala, malinaw din na ang default ay ikawalong araw, at kung tumapat yun sa hindi banking day, ini-credit sa susunod na working day. Sa madaling salita, para sa buwan ng Agosto taon 2025, dahil Biyernes ang ikawalong araw ng Agosto, normal na inaasahan ang pagpasok ng pensiyon sa mismong araw na iyon. Ngayon, usapang bonus. Sa ahensya, ang pinaka-inaabangang dagdag sa taon ay ang Christmas cash gift na karaniwang inilalabas tuwing Disyembre para sa mga kwalipikadong old age at disability pensioners. Noong Disyembre taon 2024, naglabas ang ahensya ng humigit kumulang 3 bilyon at 700 milyong piso para rito, at malinaw sa mga opisyal na anunsyo at balita na ang pamantayan ay katumbas ng isang buwang pensiyon pero may cap na 10,000 piso para sa karamihan. May kategorya rin na kung dati tumanggap ka ng higit sa 10,000 piso, ang ibinibigay ay halaga na katumbas ng isang buwang pensiyon pero hindi hihigit sa itinakdang maximum. Mahalaga, ang Christmas cash gift ay inilalabas tuwing Disyembre, hindi Agosto. Kaya ngayong buwan, ang inaasahan natin ay ang buo at regular na buwanang pensiyon, ang bonus ay sa huling bahagi ng taon. Maraming nalilito sa pagkukumpara ng ahensya at ng Social Security System pagdating sa tinatawag na ika-13 buwan. Ang Social Security System ay may tradisyong nagkaka-credit ng ika-13 buwan at Disyembreng pensiyon para sa kanilang mga pensioner tuwing Kapaskuhan. Iba ang mekanismo ng Government Service Insurance System, sa halip na ika-13 buwan, Christmas cash gift ang ibinibigay sa mga kwalipikadong pensioner. Kung may nakakabasa sa social media tungkol sa ika-13 buwan sa ahensya, tandaan, ang opisyal na inaasahan ay ang Christmas cash gift sa Disyembre, hindi ika-13 buwan ng pensiyon.
Isisingit ko rin ang dalawang mahahalagang paalala na madalas nakakaligtaan. Una, siguraduhin na aktibo at maayos ang inyong bank account na nakalink sa UMID o e-card, dahil doon diretsong pumapasok ang pensiyon tuwing ikawalong araw. Ikalawa, ugaliing sumunod sa mga rekisito ng ahensya hinggil sa pagpapanatili ng active status. Kinakailangan ang regular na pag-renew ng status, dating tinatawag na appear o iba pang proseso ng proof of life, para hindi masuspend ang pensiyon. Ang layunin nito ay bantayan na ang benepisyo'y napupunta sa tamang tao, sa inyo mismo. Pinasimple at pinabilis ng ahensya ang ganitong proseso para hindi naantala ang crediting sa susunod na buwan kapag nakapag-renew bago magpalit ng buwan. May ilang bagong kaganapan din ngayong taon na may implikasyon sa mga pamilya ng pensyonado. Nasa mga publikasyon ng ahensya ang impormasyon tungkol sa pag-amenda sa survivorship rules. Ang praktikal na ibig sabihin nito ay mas makakatulong ang survivorship benefit sa legal na asawa at dependents ng yumao na miyembro o pensyonado, kumpara sa mga panahong may mahigpit na cap. Kung bahagi kayo ng pamilyang umaasa sa survivorship, mainam na direktang mag-inquire sa branch ninyo para sa eksaktong computation at petsa ng epekto sa inyong kaso. Para sa mga naghahanap ng dagdag ginhawa, bukas din ang ilang loan programs ng ahensya kung saan pwedeng mag-apply ang mga pensyonado, ngunit may kondisyon, kailangang manatili ang hindi bababa sa 25% ng netong buwanang pensiyon matapos ibawas ang amortization. Huwag agad mag-loan kung hindi kailangan, basahin ang mga kondisyon at siguraduhin hindi mababawasan ng sobra ang buwanang matatanggap ninyo. Gusto ko ring bigyang diin ang legal na prinsipyong nakapaloob sa mismong batas ng ahensya. Ayon sa Republic Act No. 8291, ang buwanang pensiyon ay periodically adjusted batay sa rekomendasyon ng ahensya, nangangahulugang may mekanismo para isaalang-alang ang panahon at kondisyon ng ekonomiya. Ibig sabihin, may proseso kung paano inaayos pataas ang pensiyon, ngunit hindi ito automatikong taon-taon at dumaraan ito sa internal at board approvals bago ipatupad. Kung may babungang balita ukol sa across-the-board increases, asahan ninyong manggagaling iyon sa opisyal na anunsyo ng ahensya. Kung praktikal na tanong ang pag-uusapan, kailan eksaktong papasok ngayong Agosto, ito ang sagot ko bilang kapwa pensyonado na metikuloso sa kalendaryo, Biyernes ang ikawalong araw ng Agosto taon 2025. Sa mga nakaraang buwan, consistent ang ahensya sa ikawalong araw, maliban na lang kung may natapat na holiday o weekend, na kadalasan ay nagreresulta sa adjusted crediting. Kaya't ang pinakamatalinong gawin ay tingnan ang inyong bank account sa araw na iyon o sa umaga ng sumunod na working day kung sakali mang may aberya sa bank processing. Magandang ugali rin ang pag-iwas sa pag-withdraw ng buong halaga sa isang bagsakan, lalo na kung may inaasikasong gamot at bayarin sa kalagitnaan ng buwan, pag-budgetin ang pang-araw-araw at panglingguhang gastusin.
May ilang tanong din tungkol sa doble o advance na bayad. Maging maingat sa mga kumakalat na video o post na nagsasabing may dobleng pensyon sa buwan ng Agosto o anumang random na buwan, hangga't walang opisyal na advisory, huwag paniwalaan. Ang mga advanced o early releases na makikita natin sa record ay kadalasang may malinaw na dahilan, holiday, special non-working day, o isang espesyal na direktiba ng ahensya para masigurong may access pa rin ang pensyonado. Kapag may ganoong hakbang, makikita ninyo ito sa opisyal na website o sa mga pangunahing news outlets. Bilang matatanda na sa serbisyo at sa buhay, alam nating ang pinakamahalagang bonus sa katapusan ng araw ay ang kasiguruhan na matatanggap natin ang buo at tamang halaga, sa petsang inaasahan, at may malinaw na record. Kaya ang payo ko, bantayan ang inyong account tuwing ikawalong araw, iwasan ang paniniwala sa di opisyal na chismis tungkol sa instant increases maliban kung may malinaw na press release, at markahan sa kalendaryo ang Disyembre para sa Christmas cash gift kung kayo'y kwalipikado. Sa ganitong paraan, napapangalagaan natin ang ating budget, kalusugan, at kapayapaan ng isip, at naipapasa natin sa mga apo ang leksyong ang tunay na ginhawa ay nakasalalay sa pagiging maalam at maingat. Kung may pagbabago man sa schedule o dagdag benepisyo, ang unang titingnan ko at irerekomenda sa inyo ay ang opisyal na abiso ng Government Service Insurance System at ang mga pangunahing media na kumukuha ng impormasyon mula mismo sa ahensya. Samantala, para sa buwang ito ng Agosto, ang mensahe ay simple, inaasahan ang buo ninyong pensiyon sa Biyernes, ikawalong araw ng Agosto taon 2025, sa pamamagitan ng e-crediting, at ang susunod na bonus na dapat ninyong planuhan ay ang Christmas cash gift sa Disyembre, alinsunod sa naitalagang panuntunan ng ahensya.